Nakapanood ulit tayo mga kakoleksyon ng one piso binibili five million. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So bago po natin alamin kung ano yung mga binibili natin dito, ay for info lang po muna mga kakoleksyon sa tatalakayin po natin ngayon dito po sa year nineteen seventy-two at year nineteen seventy-four na one peso coins. Dahil napakarami pa rin po ang nag-aalok sa atin nito. Pero hindi naman po natin mabili-bili dahil meron na rin po tayong nakolekta nito mga one piso katulad po ng nakikita nyo ngayon. So marami pa rin po sa mga kakoleksyon natin ang naniniwala na nabibili ito sa mataas na halaga. Dahil nga sa mga napapanood nila sa mga maling impormasyon na kinakalat po ng mga iba't ibang vlogger na ito daw ay nabibili ng libo-libo o milyong-milyong piso. So huwag agad maniniwala sa mga ito mga kakoleksyon dahil ito yung malinaw na for the views lang po at hindi po totoo na binibili nila ito sa mataas na halaga. So may isang vlogger mga kakoleksyon na nag-vlog na naman nito na binibili po niya ito sa mataas na halaga. Saan ka naman nakakita mga kakoleksyon? Ang price po niya dito sa mga one piso na ito, bibilhin niya ten thousand, fifty thousand, one hundred thousand. At yung bagong video niya ngayon, binibili niya ngayon ito sa halagang five million. So syempre magugulat ka mga kakoleksyon at aasa ka ngayon na ang hawak mo palang Jose Rizal one piso ay mabibili pala sa ganoong halaga. At kapag inalok mo na ito at nagbenta ka na sa kanila nito, wala namang magre-reply sa'yo at paaasahin ka lang. So nagtry din kasi tayo mga kakoleksyon na magbenta nito sa kanila at hindi sila nagre-reply sa atin. Wala silang naging sagot dito. So ibig sabihin hindi nila binibili o hindi naman talaga nila binibili ito mga kakoleksyon, ito pong mga one piso na ito. Dahil napaka-common po nito mga kakoleksyon, twenty-one million piraso po ang ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga baryang ito. So napakarami po nito at napakarami rin po ang nakapagtabi nito. So ibig sabihin wala na po itong collector's value at napakabihira na nga po itong bilhin mga kakoleksyon. So pwede lang po itong magkaroon ng halaga mga kakoleksyon kung ito po ay magkakaroon ng pambihirang error dito po sa mga barya na ito na pwedeng bilhin po ng mga coin collector sa mataas na halaga. So ang tinutukoy po natin dito mga kakoleksyon na pwedeng bilhin dito ng mga coin collector ay yung may pambihirang error po.
Kung tawagin po ay yung off-center at yung clip planchet. So ang tinatawag po na off-center mga kakoleksyon, yung meron po siyang space dito po sa gilid ng one piso. Ganon din po doon sa likod. Ayan po. Nagkaroon po siya ng space dyan. Nagkadoble po yung punch po ng paggamit po sa paggawa ng piso. So yun po yung merong mataas na collector's value. So meron po tayong sample niyan na nakita po natin na hawak po ng isang legit na coin collector. So meron po tayong nakuhanan ng larawan nito, katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa video. Dyan sa ating video. So ayan po yung tinatawag na off-center error dito po sa one piso. So makikita nyo nagkaroon po siya ng space sa gilid, harap at likod po ng barya. So nagkaroon po siya ng kakaibang itsura na bihirang mangyari sa mga barya. At ang isang error pa rin mga kakoleksyon na nagkaroon po siya ng magandang pagkakatabas dito sa one piso na kung tawagin ay clip planchet error coins, katulad po ng nakikita nyo ngayon. So yan po yung mga bihirang makita at mangyari dito po sa mga barya. So ito yung pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So depende na rin po yan sa pag-uusap po ninyo ng mga coin collector, mga kakoleksyon, kung magkano ninyo ibebenta ito at kung magkano nila bibilhin ito. So isa rin po tayo sa mga naghahanap at bumibili po ng mga ganitong klaseng error coins na bihira nang makita sa sirkulasyon. At ito po ay binibili natin sa halagang one thousand to five thousand. So depende po yan sa kondisyon po ng barya mga kakoleksyon. At kung kayo naman po ay nakakapanood ng mga ganitong klaseng barya sa ating video, ito pong mga common coins nito, meron po tayong ipinopost sa ating video. Ito ay for info lang din sa mga napapanood po natin sa mga iba't ibang vlogger na nagsasabing ito ay binibili sa mataas na halaga. So ito po ay mga common coins. So wala naman po tayong sinasabi o binabanggit na ito po ay binibili natin. Dahil ito ay mga common coins lang po, hindi nabibili. So sana ay nakapagbigay po ulit tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po and God bless.